Apakadamay. Ari pala ang utoy.
Yan pala.
Aba, ay kaya naman.
Hindi naghati yan.
Kaya naman din ano. Ari po hahakutin ko mamayang maaga po, mga kainsan. Maagap. Tama naman utoy. Oh. Utoy oh. Yan ano kabiro.
Umahap.
Ari ito.
Bis up.
Ito yun.
Oh.
Po aring palabak. Ang tingin po ninyo ay parang palay. Yan po ay puro kamote. Oh, yan oh. Kamote po yan hanggang labak. Ano ito, sili?
Kuya, dami.
Na, kamutihan po ito. Sili, sarap niyan utoy talbos. May itlog. Ariho. Yan. Puros kamote po yung mga palabak dyan. Hindi lang po halatat, may palay. Ang inuuna po namin ay aring gitna. Ari po. Ah, puro kamote ang ilalim po nito. <laughs> Tuldok pala ang po ang aming nasisimulan. Puno na po si Kubuta.
Oh, mabigat na.
Oo ay.
Aba. Kaya naman ba tinuto yan? Ay, tinudo mo ba? Mga kaisan, part 2 na po aray. Yan, kasama pa rin natin si Gilmar. Bukas po kami marami, mga 4-5 po. Bahala na pag nakakuha po tao. Ano po? Kamote serye na naman mga kaisan. Ayan po yung isa oh. Isang kubuta na po yung nakakuha namin. Isang hakot na po.
Pero
Mamaya namin po hahakutin.
tatatlong iras pa. Isang kubuta na.
Oo, tatlong iras po, isang kubuta.
Ay, aray, ilang iras pa kuya.
Kaya nga, kailangan paghahakot po. Naipa pala utoy oh.
Ilang balik dyan si kubuta.
Kaya nga. Oh. Kamote serye natin mga kainsan. Bagay, pinagbigyan po tayo ng anay. Magandang anay. Ganon pa rin po ang bunga mga kainsan, ang laman. Puros laman po. Oh. Yan. Wala akong pagbabago.
Tumahimik na. Pagod na ako ano. Ha? <laughs> Kanina po yung ingay namin ay. Namagod. <laughs> Tahimik ay. Tumahimik. Yung ingay lang mga kaisan nagpapower sa kabilang barangay po. Pasensya na ho.
Bungkos, bungkos.
Ha? Ah, dami ano.
Bungkos, bungkos.
Bungkos ah.
Sila, lakay.
Hmm?
Lakay kuya.
Paos na mga kainsan. Hindi na makapilwag ay. Ulan init ay. Sumamahaw ang panahon. Yan, biro.
Kaya nga.
Yan o eh. Sumama mga kaisan ang panahon. Pero po kami mga kaisan ay ano, nangingilaw sa pagbilaw. Ay anong init sa kahangga namin, doon lang sa labak ah. Ay pagdating naman din sa bundok, pagkaulan na utoy.
Oo.
Yan o biro.
Gustong gusto tayo ng ulan.
Gustuhin po kami ng ulan. Malamig pa. Ah. Nagkainari na.
Aba. Ay binagyo na. Ha? Binagyo na. Ay bagyo ba? Ay bagyo ba? Ayun.
Pinabalutan na naman.
Mga kaisan. Yan ang ano na naman. May bagyo ata. Oh. Ah, ah. Ay po ay oh. Nasama ng panahon. Aba. Giatay. Yan o biro. Toy. <laughs> Yan o biro ang panahon naming aray.
Yari.
Yan ang ganda po kanina. Oh. May bagyo po ba? Yan po ang aming nahukay na kamote. Oh, yan. Ah, ah. Dagasaan na ang ulan mga kainsan. May dala ka tibisan.
Pero kuya, <clears throat> meron po.
Ha? Hmm.
Huwag lang mababasa ang bag.
Ano kaya?
Oo.
Ah, hindi ano. Tingin mo to eh.
Hindi na. Baka hindi mabasa.
Wala pong ano. Ganun pa rin po ang nahuhukay. Oh. Lahat po ay ganoon mga kainsan. Oh. May malaki, may maliit.
Walang paltos. Ano po?
Walang paltos.
Yan na kuya.
Mapira po yung walang tanim talaga. Dito na tayo doy.
Yan na. Dito na.
Oo.
Ano nga pala ang nagtatanim nito?
Ha?
Si Lito. Lahat yata. Ang taga ano lang yan dito. Taga ano. Hindi sana.
Oh, mga kainsan, oh. Tungko-tungko. Talagang libang ano. Oh. No. Hanap ng ibang ano. Sabi nga kung ano yung gusto mong itanim, ikaw nang masusunod ay. Ano to eh?
Sabi nga po ay ano, pag hindi swerte, hanapin mo.
Oo.
Hanapin mo ang swerte mo.
Ay kung ari tinanim namin ang palay, dilugi na naman po. Sayang laang. Sayang ang puhunan.
Hindi na nagpagod.
Pagod. Puhunan, pagod. Ito po ilalaman pa. Marami pa pong maliliit. Nakakatuwa po ay. Talagang kahit medyo malamig-lamig ay. Tuloy. <laughs> Ano to eh?
Oo.
Malamig na po ay.
Tuloy.
O, tama po. Ang mga nahuhukay namin, oh yan. Tuloy ano to eh.
Tuloy.
Mga kaisan, anong masarap na luto na rin? Masarap po ay ano? Masarap po ay dinamisan.
Nabutas na naman po ang langit. Nabutas. Kami po pala'y makakapag-atsara pagdadalwa. Hindi kaya. Ano to eh?
Umayin po.
Uumayin po ay. <laughs> Bukas sana ka po kami 4, 5. Bukas. Pag nakakuha po agad ako ng tao.
Ayan pa po sa payo po.
Ano ito eh? Kakamutihin po ay. Pagdadalwa.
Abutin po ulit tayo ng sibol.
Kaya nga. Ah, mga kaisan, mamaya po namin ikakarga. Dalawang hakot na po ito sa kubuta. Mamaya namin po ikakarga. Yan, dini naman po kami, mga kaisan, makaaga. Kakain po muna kami. Yung kaya kaputi, doon muna, no?
Yan muna eh.
Ito, ito. Yan. Yari po ang 5 iras, mga kainsan. Mamaya po yung 5 uli. Ayun po, nakuhukay namin. Baka po yan ay nasa mga 200 kilos. Oo. 200 kilos, mga kainsan. Yan pala ito, mga ano na rin natin, ari, oh. Yan. Mga lamanan na rin po, ari. Tumisting uti ako yan, kahit po ari madamo. Tumubo lang ang kamandalihan, yan laman po niyan. O tita mo. Yan. Tumisting ako diyan, tamot dinukal ko kaninang maga.
Ang dami ang pati ako nagpila.
May laman di yan, tamo toy. Nga ba yung aking tinisting? Kita ang laman dyan, utoy. Wala di yan. Ari, utoy, tamo. Ito yun. Yan, tamo.
Nga po no.
Tinisting ko po kaninang maga. Puro laman ng lamanan din.
Maganda ang ating ano. Ano.
Yan mga kaisan. Ay, ari pala yan ang dumi. Kita kaya nila yun. Ah, mga kaisan, kami po muna ay sasakol. Madumi po pala, ewan ko kung kita po ninyo. Ah, mga kaisan, aba, hindi na makagabot. Aba, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Mamaya po muna, kakain po muna sa bahay. At kakain po muna kami ng palus na huli ni Kambal. Apakahusay noon mamaya. Sarap. Il. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po. Ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.